Hi guys!
Hi guys!
Welcome to our new vlog. This is me, Merale.
This is me, Vanessa.
And for today's video is
Ang gagawin namin is maglalaro kami ng Jack and Poy.
Jack and Poy Challenge. So ngayon ay kung matalo siya sa Jack and Poy ay lalagyan ng to lipstick, lip tint, and pulbos.
This one, Tender Care.
So, ready na ba kayo guys? So, simulan na natin ang challenge.
Laro in.
So, ayan guys. <clears throat>
Sorry guys, I distract. One, two, three, go.
Grabe. Jack and Poy. Oh, yati.
Ako. Ito bang niya?
Panalo siya dyan, guys.
Panalo ko guys.
<laughs>
Narupok. Jack.
Oh guys, sorry guys.
Jack and
Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy. Mm.
Talo na naman ako guys.
Uh, lip tint na sa Dila, dila. Ay, pagkatawa dahil. Papiyo. Papiyo na, papiyo. Papiyo.
Alin na?
Dito. Jack and Poy. Shut up, dai. Sige.
Iring! Jack and Poy.
Jack and Poy.
Uy, bakit? Ang daya.
Talo na naman, guys. So, ako siyang pagpapahan. Dena. Jack and Poy.
Jack and Poy. Um.
Ako na sad.
Ay, Dora! Wait lang.
Hoy, day! Marok Hello, guys. Mura na ko sa...
Bibi.
Mura na ko sa bibi. Mura ko sa dilibkan.
Jack and Poy.
Panalo na naman ako. Saan ko gamitan namin?
Plus beautiful.
Me, tanawan niyo, guys. Mm.
Sama na.
Piyong. Ay, piyong.
Piyong.
Bukal. Ay, piyong lagi kay.
No.
Oh, tara, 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 tara.
Ah, palagi akong talo, guys.
Okay lang guys, at least. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Talo na naman.
Ako na naman! Woo! Dali, dali, dali.
Na naman.
Wait na.
Gila. Gila.
Ay, bagilak-gilak dai.
Uy! Ano to?
Araw, araw.
Araw na nila yun.
Araw mo gila, guys. Oh. Kaysa lang. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Napod! Guys, lagi akong talo, guys. Guys.
Rebel ako, guys. Ara, oh. Ayan. Nawala na nun tong isa.
Maganda pa rin, di ba, guys?
Ay! Cute pa rin. Cute pa rin. <laughs> Ay, wala karon dahil.
Jack and Poy!
Yay!
Talo na naman!
Ako na naman.
Hmm, palagi kang talo. Ay, palagi akong talo.
Ato bang, yan. Ato ginakaroon. Oh. <laughs> Ita. Jack and Poy.
Jack and Poy.
Mm. Ako na naman ang nagwawagi ngayon, guys.
Guys, tulungan niyo ako.
Lipstick lang na. Para maggwapa. Oh. Ako talaga panalo, guys. Jack and Poy.
Jack and Poy. Mm. Ako na naman wagwawagi, guys.
Oh my goodness.
Guys. Ay, dapat isa naman dito. <laughs> Wala ko naman. <laughs>
Hala, mura ko nag... <laughs> Hala, mura ko nag... <laughs> At least cute. <laughs>
Guys!
Mm, hello? At least cute pa rin.
Mm.
Mm.
Anong mas cute namin dalawa, guys?
<laughs> Mura ko nagkaon sa dugo.
Mm. <laughs> Parang, parang kinain mo yung <laughs> ulam namin kanina, tinapa. Ayun na.
Cute. Ay, ganda na.
<laughs>
Magbasa pa kargata. Mura na ko.
Guys.
Guys.
Wala ko na namatay. Wala ko na namatay. Cute pa rin. Parang buyog. Buyog na puti. Uy, dahil ay sarap. Pwede ba tayo mo? Ah, Jack and at least guys, cute pa rin, di ba?
Wala, isa na po. Ay,
Nanay tao.
wala, Jack and Poy. Oh, ako ta panalo, guys.
Guys, wala na ako sa adik.
Parang naka, parang nakakuha. Wala, wala ko.
Ako na nagdarong na daog.
Na. Hindi kami nakapokus, guys. Wala. Jack and Poy.
Yeah!
Ah, talo na po siya, guys.
Ako na naman. Manimalos ko. Katala mo. Ay, siya pa wala pa naman. Sorry guys, ha. Mash up lang, mash up.
Maganda pa rin, di ba?
Okay lang. <laughs> Mash up.
Mash up.
Ayun.
Guys! Parang ako, parang nak, parang to go, go to the heaven ah.
Mm.
Topic. Hmm, talo na naman.
Ayun, ako na naman ang magwawagi nito guys. So, balisa. Balisa na guys. Parang Joker.
Joker, guys.
Ako guys, uh, meron kang
Hakuan ka ng, kanang kuwan sa bata bitaw?
babysitter. Guys, um, babysitter for, <clears throat> pwede, um, pwede, ay, clown!
Kanang birthday ba? Kanang, na ay pula Oh, clown siya, guys.
Clown! Oh my God!
Um, ano yun?
Bantay mo sa ako guys, sikat ko mo. Papel, gunting, bato.
Mm. <laughs> Well, guys, kanang mm, gagawin ko talaga tong clown, guys.
Nagwagi na naman ang isa.
<laughs> Alam mo na. Karon nang makabalas ko guys.
Mm. Ano maganda namin guys.
At is cute. At is cute pa rin.
Mm.
one fifty only. <laughs> Picture naman tayo. Talaga daw. <laughs> Ang ganda pa rin namin dito guys.
So,
Um,
mm, comment lang guys kung anong maganda sa amin.
kung ano yung challenge nyo guys, just comment down below.
Yes, guys.
Comment lang.
Kung may igagawa kayong challenge sa amin, comment below lang.
So, patuloy mo namin na guys.
So,
Dili.
Jack and Poy na.
Um, mm, ako na naman ang nagwawagi. Sige.
Anong damihan?
Yes. Ay, mali. Mali day ko. Mali day ko. <laughs> Ang ganda pa rin namin guys. Oh, tingnan nyo guys. Hmm? <laughs> Ako guys, parang ako kumakain ng dugo.
<laughs>
<laughs> And Poy.
Jack and Poy, Jack and Poy, Jack and Poy, Jack and Poy, Jack and Poy.
And Poy. Talo na naman ang...
Hmm. Tayo naman ang wawagi.
Mm.
<laughs> Mahurot. <laughs> Ama. <laughs> Sakit ba? <laughs> Lol, di nagsulat. <laughs> Nahurot.
Unsan ni? <laughs> Mm, guys, oh. Mm.
Mm.
Parang kumain ng dugo.
Jack and Poy.
Mm?
Mm, siya na naman talo, guys. Ay, siya na naman ang wagi.
Ako na naman. Ako. Ito yung, ito yung ano natin guys. Yan. Ako na sad.
<laughs>
Ako si Mister Suabe.
Ako si Mister Suave.
Araw man o gabi, naka-atake.
Aga!
Tingnan nyo naman yung mukha namin guys, oh.
Maganda pa rin, di ba?
Ganito kasi kapag mga magagandang babae, hindi natatablan. <laughs>
<laughs>
Mister Suabe. Oh, nosebleed. Mas, ay,
Jack, Jack and Poy. Siya na naman talo, guys.
ako na naman ang nagwawagi, guys. So, ito na naman.
Naman ang talo, guys.
Yeah, yeah, yeah.
Anong ginagawa mo yan?
Meron pa ako.
<laughs>
<laughs> Ayoko na nang
Quad and check. <laughs>
Para bilang mo Jack and Poy.
Jack and Poy.
Jack.
Jack and Poy.
Eh! Guys, ano to?
Jack and Poy.
Oh, ayun.
Talo na naman.
<laughs> Ako na naman ang nagwawagi. Dali, dali.
Talo naman, guys.
Piyong day. Pumikit ka. <laughs>
Kasi di na makuha sa kuhan.
Ang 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 may makuha day.
<laughs>
<laughs> Minsik. Yan na.
Injik ba nga? <laughs> Pusa!
Go para kayo. Buyog. <laughs> For today's video is I'm a buyog. Jack and Poy.
And Poy. Ako na naman talo dahil.
Ayun. <laughs> Guys.
<laughs> Dahil.
Guys.
<clears throat> Lipstick.
Reveal. Mm.
Ako si Mister Suave. Mm.
<laughs> Jack and Poy.
Jack and Poy. Na naman.
At ayun na naman guys. Ako na naman ang panalo guys.
<clears throat> Nilalagyan na naman ako ng call bus.
Aha.
Go to the heaven, guys.
<laughs>
Go to the heaven.
Gwapa na kay kaday. <laughs>
<laughs> Hmm.
Yeah, ang inyong makeup today, kaya ka maplantar. <laughs> Yan na, sige na.
Jack and Poy.
Hala, ako na naman guys.
Yes. Nawagay na naman.
Nagwawagi! Ano na ito content day? Mama to dani.
Wait lang. Madangog. <laughs> Wait lang.
Mm.
<laughs> Wait, wait lang.
Namura.
Parang nawala eh.
Ano?
<laughs> Parang hindi na lumalabas yung puti ah.
Kanito sa buti. Magpiyong ko.
<laughs>
<laughs> Parang na talaga akong parang na talaga akong pusa. Ayun no? Um. Cute pa rin. Oh, oh. Guys, comment down below kung kung maganda ba kami.
Anong challenge ang ipapagawa niya?
Hindi guys, kung maganda ba talaga kami. Comment down lang.
Um, so, ipapatuloy na namin ang aming Jack and Poy challenge. Jack and Poy!
Jack and Poy. Mm, ako na naman.
Wagi na naman!
Ako na naman, ako na naman. So, kailangan nating bumawi.
Parang ang da...
Tara.
Nakakadami ka na.
Yes.
Contour, contour here, contour everywhere.
Ano to?
Contour.
Contour? <laughs>
<laughs> Contour ng ilong yan, besi ko.
Ang ko na, ang taas, ang ta ang taas ng ilong ko ah.
Ang ganda niya pa rin, guys.
Parang pina <laughs> Jack and Poy.
Parang kamatis. <laughs> Ayan, patuloy, patuloy.
Mm, siya na, po, na naman ang wagi, guys. Ay, ako na naman ang wagi eh.
Ikaw.
Akala ko ako. Charot.
Ako, ako.
Yay, ha?
Mm.
<laughs>
Kita na ko siyang pusi. Ang ganda ko talaga, guys. Um, yung makeup ko is napaka ox na ox. Ox na ox yung, <laughs> yung makeup namin, guys.
Ang ganda, guys.
Ay.
Oh, ang ganda. Mm, ang ganda, mm. <laughs> Maganda ba kami, guys? Sa tingin niyo?
Maganda, syempre.
Comment lang. <laughs> So, <clears throat> Jack and Poy.
And boy,
Ako na naman ang wagi, guys.
siya na naman, guys.
Lalaban tayo, guys.
Ah! Ay!
Lalaban tayo, guys. Hindi pwede na siya lang lakaw.
Seren! <laughs>
<laughs>
Ay, nahulog! Ay, kasi, ah. <laughs> Maganda ba, guys?
Lalaban tayo, guys.
Ay, ikaw, hindi, no?
Lalaban tayo, guys. Pumikit ka.
<laughs>
<laughs>
Para, para akong isda. <laughs>
Na paano ka, be?
Guys, tingnan nyo naman, guys. Oh. <laughs>
So, ayun, guys. Ano, oh, tignan nyo ang mukha namin. Para na kaming, para na kaming asong putsa dito na nag-aaway.
mm, ah, parang, oo nga. So, <clears throat> dito na nagtatapos ang aming challenge na Jack and Poy.
So, ayun, guys. And Poy challenge.
At sana napasaya namin kayo, guys.
Namin kayo, oo. Then, sana ay huwag niyong mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga gawin naming vlog.
Kalimutang mag... Yes.
Guys, tignan nyo.
So,
Nakakarami siya. Siya ang daog. Siya ang win. Ako ang loss.
yes, I'm the champion of the world.
Ayan. So, guys, huwag niyo ka sanang kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell para upload sa amin.
Notification bell para lagi kayong updated sa aming video. And bye!
So, bye guys and have a nice day, guys!
Bye!